Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay nagdadala ng positibong enerhiya upang harapin ang anumang pagsubok.
Ang kulay orange ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob at sigla upang mas maging determinado sa iyong mga gawain. Ang enerhiyang dala nito ay magpapatibay sa iyong pagpapasya, lalo na sa mga usaping may kaugnayan sa trabaho at personal na relasyon. Maging bukas sa mga bagong oportunidad na maaaring dumating. Ang iyong number twelve at number thirty ay nagbibigay ng senyales na ang tiyaga at sipag ay may gantimpala. At iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Taurus, ang araw na ito ay may dalang kapayapaan at kasiguruhan para sa iyo, kaya gamitin ang pagkakataon upang ayusin ang iyong mga plano. Ang kulay green ay simbolo ng kasaganaan at bagong simula, kaya makakatulong ito sa pagpapalago ng iyong mga pangarap, lalo na sa larangan ng pinansyal, sa iyong trabaho. Huwag matakot gumawa ng pagbabago. Ang number seven at number twenty-two ay paalala na ang tamang diskarte ay magdadala sa iyo ng tagumpay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, magiging aktibo ang iyong isipan sa araw na ito, kaya't gamitin ito sa tamang paraan. Ang kulay yellow ay nagbibigay ng kasiglahan at mas malinaw na pananaw sa mga desisyon. Maganda ang araw na ito upang makipag-usap at ipahayag ang iyong saloobin. Huwag palampasin ang pagkakataong matuto ng bago. Ang number three at number nineteen ay nagsasabi na ang iyong pagsisikap ngayon ay magbubunga sa hinaharap, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Cancer, ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong magtuon ng pansin sa iyong tahanan at personal na buhay. Ang kulay white ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan ng isipan, na makakatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iyong emosyon, maging bukas sa komunikasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Ang number eight at number twenty-five ay nagsasabing ang pagpapahalaga sa pamilya at relasyon ay magbibigay ng positibong resulta, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Leo, ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong husay at kakayahan. Ang kulay gold ay sumisimbolo ng tagumpay at tiwala sa sarili, kaya gamitin ito upang mas mapalakas ang iyong loob, panatilihin ang pagiging positibo sa trabaho at huwag matakot ipakita ang iyong mga ideya. Ang number five at number twenty-one ay nagpapahiwatig na may darating na magandang balita na magbibigay ng inspirasyon sa iyo, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Virgo, ito ang tamang oras upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga plano at gawain. Ang kulay brown ay sumisimbolo ng katatagan at katiyakan, kaya makakatulong ito sa iyo upang manatiling organisado sa iyong mga layunin. Huwag mag-atubiling humingi ng suporta mula sa iba. Ang number fourteen at number twenty-eight ay nagdadala ng senyales na ang tiyaga mo sa ngayon ay magbubunga ng tagumpay sa hinaharap, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Libra, ang araw na ito ay puno ng balanseng enerhiya para sa iyo. Ang kulay blue ay nagdadala ng kapayapaan at harmonya sa iyong buhay. Panatilihin ang pagiging bukas sa opinyon ng iba at gamitin ito upang mapabuti ang sarili, maging mapanuri sa mga oportunidad na dumarating. Ang number six at number seventeen ay nagsasabing ang tamang desisyon ngayon ay makakatulong sa iyo sa hinaharap, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Scorpio, ang araw na ito ay may hatid na bagong pagkakataon para sa iyong buhay. Ang kulay maroon ay sumisimbolo ng lakas at determinasyon, na makakatulong sa iyong pagharap sa mga hamon. Huwag matakot magdesisyon at gawin ang nararapat upang maisakatuparan ang iyong mga pangarap. Ang number nine at number twenty-four ay nagsasabing may darating na pagbabago na magbibigay ng magandang resulta. At iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Sagittarius, ang iyong kasiglahan at pagiging positibo ang magdadala sa iyo ng swerte sa araw na ito. Ang kulay purple ay sumisimbolo ng inspirasyon at mas mataas na pangunawa, kaya gamitin ito sa tamang paraan. Huwag palampasin ang pagkakataong matuto ng bago at makipag-ugnayan sa iba. Ang number eleven at number twenty-seven ay nagbibigay ng paalala na ang iyong pagsisikap ngayon ay magbubunga sa darating na panahon, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Capricorn, ito ang tamang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap at mithiin. Ang kulay gray ay nagdadala ng katatagan at determinasyon, kaya gamitin ito upang mapanatili ang pokus sa iyong mga layunin. Mag-ingat sa mga desisyon sa pananalapi at tiyaking lahat ng hakbang ay planado. Ang number four at number twenty ay nagpapahiwatig na ang tiyaga mo ngayon ay magbibigay ng tagumpay sa hinaharap, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Aquarius, ang araw na ito ay may hatid na inspirasyon para sa iyo. Ang kulay turquoise ay sumisimbolo ng pagiging bukas sa mga pagbabago at bagong ideya. Magandang pagkakataon ito upang subukan ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin. Ang number two at number sixteen ay nagsasabing may paparating na magandang oportunidad na dapat mong samantalahin, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Pisces, ang araw na ito ay may dalang positibong enerhiya para sa iyong emosyonal at espiritual na aspeto. Ang kulay silver ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isipan at mas malalim na pangunawa sa mga nangyayari sa iyong paligid. Huwag matakot ipahayag ang iyong nararamdaman at maging totoo sa iyong sarili. Ang number thirteen at number twenty-nine ay nagpapahiwatig na ang mga desisyon mo ngayon ay makakatulong sa iyo sa hinaharap, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.